Hello? Tulog ka ba? Ano? Alas otso na ng umaga at siya'y natutulog pa. Gumising ka na! Nanay! Bakit ka sumisigaw ng ganyan? Ginising kita. Kung ayaw mong bumangon, ihihila kita ng pilit. Bumangon ka na, anak! Kung ayaw mong maghugas, dadalhin ko ang pagligo sa'yo. Mom, ano yang ginagawa mo? Ginising kita para sa paborito kong may kaarawan sa mismong kaarawan niya maligayang kaarawan, mahal ko. Siyempre, may inihanda akong regalo para sa'yo. mag i -e na ako. Uh, nanay, salamat. libro ito. Salamat, isang cupcake. Ngayon gagawa ako ng aking pinakatagong healing at ihihipan ito. Mahusay. Salamat, Nanay. Pinag-aabala ko ito buong umaga. Bilisan mong kainin ito. Mahal ko. Miss Ruby! Phoebe, oh, kumising ka may araw na sa labas ng bintana, o oh, ang himbing ng tulog niya, Miss Phoebe, magandang umaga. O oh, mula sa iyong kamanghamanghang mga mata, o oh, magandang umaga, Kim, o oh, naihanda mo na ang lahat para sa isang perpektong umaga, ang paborito kong gintong mga pad. Ngayon, ilalagay ko na ito sa mga mata. Salamat! Oh, salamat. Naalala mo. Siyempre, naaalala ko. Karawan mo ngayon, maligayang karawan, mag-wish ka. Sige, subukan natin. Nakakadiri. Baka may iba pa. Ah, nasan ang mga regalo ko? Oh, akin sigurado ang gintong bag na ito. Ano kaya ang nandyan? Bagong sapatos. Isang bag. Hindi ko na kailangan ang mga patch na ito. Buksan na natin ang regalo. Oh, alam mo kung ano ang gusto ko? Bagong iPhone. Astig! Ngayon, buksan natin at suriin ang bagong kamera. Kailangan ko mag-post ng mga astig na larawan sa lahat ng social media. aw oh, Ngumiti! at isang smiley face at isang malungkot na mukha. Aw, oh, Kim, pwede mo na akong iwanan ngayon. Sige. Halika na, lumabas ka na sa banyo. Ano bang ginagawa niya doon ng matagal? Oras na para tayong pumunta sa trabaho at siya sa paaralan. Halika na, Sige. anak. Ay, hindi. kailangan kong pumili ng isusuot ko para sa eskwela ngayon. Ang hirap pumili. Meron akong buong kasuotan pero napakaganda. Halika, magbihis tayo. Okay, tiyak na pupurihin ako ng lahat ngayon. Hi, madumi ang mga jeans na ito. Nako, hindi ako makakapunta sa paaralan ng ganito. Tatawanan ako ng lahat. At ito lang ang pinakamahusay na jeans sa aparador ko. Oh, nagkaroon ako ng magandang ideya. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang isang life hack na nakita ko sa TikTok. Kailangan ko ng magagandang gupit mula sa magasin, pandikit at brush. At ngayon, ilalagay natin ang pandikit sa brush at ipapahid ito sa maong. Ididikit natin ang lahat ng mga gupit sa kanilang maong. At ngayon, kailangan mong wisikan ng bleach ang lahat. Ayos! Ngayon, tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan. Ayos! May bago akong cool na maong kaya ang dapat suotin ng Reyna ngayon? Sayang naman. Kung makakapagsalita lang ang salamin, sasabihin nito sa akin kung ano ang pipiliin ngayon. Kulang pa rin ako ng sapatos at damit. Dapat yata akong pumunta sa Milan at i-update ang aking wardrobe. Lahat ay napakaluma na. Galing pa ito sa aparador ng nanay ko. Paano ito napunta rito? Nakakasuya. Kim, kailangan ko ng tulong mo. Oo, oh, Miss Phoebe. Ano ang nangyari? Oh, pula ito. Malamig, malamig. Walang maisuot. Naiintindihan ko. Ngayon, ayusin natin ang lahat. Mabilis kami maghaharap ng mga kaibigan para bilhan ng aking Miss Phoebe ng mga bagay ngayon. Tumatakbo na ako. Heto na ang mga gamit mo. Oh, ito pala ang kailangan ko. Salamat, Kim. Pwede ka nang umalis. Pero sa susunod, kailangan medyo mas mabilis ka. Oh, ayos. Sobra-sobra ito. Kaya, perfecto na ulit ako at pwede na akong pumasok sa paaralan. At ang paborito kong paaralan... ngayon? Kamusta, Rewind? Ay, ni Ito ay usapang nerd sa atin. Sino ang nagmamaneho ng napakagandang pink na kotse? Bago ba ito? Pansin, dumating na tayo sa paaralan. Kailangan nating maglatag ng pink na karpet para kay Miss Phoebe papunta sa pintuan ng paaralan upang hindi madumihan ang kanyang mamahaling sapatos. Magaling, maaari ka nang lumabas. Kamusta? Sa inyong lahat. Ako si Phoebe. Ako ang bago ninyong kaklase. Salamat. Sana may isa dito na may kasing dami ng pera ko. Aba, Salamat. ang astig naman niya. Tara na. Oh, five. Kailangan kong pumasok ka. sa klase. Kung hindi, magrereklamo na naman ang guro sa math kay mama. Pero nahuhuli na ako. Bilisan mo, Chloe! Halika na! Pakilagay ang code mula sa aking mailbox. Kung hindi, napakahirap tandaan. Mahusay! Wow! Ang ganda ng lahat. At ngayon, kailangan ko. Nasaan na yon? Kaya, ayan na. Oo. Eto ang maliit kong study bag. Kailangan kong ilagay ang notebook na yon dito. Mahusay. Magaling. Ang hirap. Wala akong makita sa labas. Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Anong meron ka? Sino pang nandito? Kumusta si Raulo? Ayos. Kita mo, pinati mo ako. Kailangan nating kolektahin ang lahat ng mga libro at ilagay agad sa drawer. May luma akong biskwito dito. Pinigay ito sa akin ng nanay ko noong isang taon. Konting kagat, masarap. Ang locker ko ay mukhang sobrang nakakabagot. Kailangan nating makaisip ng isang bagay ng madalian. Pero ano? Ah, tama. May nakitira pa akong piraso ng pintura sa dingding matapos ang pag-aayos at ilang paboritong bagay. Ikakabit ko ang lahat sa pinto at papagandahin ito. Ang kinalabasan ay napaka-cute. Talagang gusto ko ito. Lahat ng mahal ko ay nandito. Tingnan mo lahat ng bagay na ito. Hindi ba ito Pero kung? oras na para sa klase ko. Siguradong tatawagan ng guro ang nanay ko. Pilisan mo at tumakbo. Mga kaibigan, tingnan ninyo ang math assignment dito sa pisara. Mukhang hindi ito ganun kahirap dahil paulit-ulit na natin itong ginagawa. Pilisan natin. Ibebenta natin lahat ngayon. Astig na handa ako para sa pagsusulit sa bahay. Ay nako, nabali ang lapis ko. Pero wala akong isa pa. Siguro nasa aktase ko ito. Naku po. Meron namang mga candy. Oh, uh, may naisip ako. Pwede kong ilagay lahat ng candy sa watercolor na may mga pintura. Magdagdag ng tubig at makakakuha ng masarap na pintura na pwede kong gamitin sa pagsusulit sa math. Ayos! Nag-aral ako kaya napakasimple lang. Perfecto. Matutuwa si nanay sa susunod kong A. Eh, hindi lahat ay maganda para sa akin. Hindi ko pinag-aralan ng matematika. Bakit ko ito kailangan? Mas madali para sa akin na humingi ng tulong sa taong mahilig mag-cram na mag para sa akin. Sige na. Tulungan mo ako. Bibigyan kita ng pera. Kita mo? Sige. Konti pa. Pera? Sa ganitong paraan, makakabili ako ng sampung shintipikong journal. Sige, pumapayag ako. Pwede mong kunin ang pagsusulit ko. Perfecto! Kumusta na ang trabaho? Baby. Oh, sige. Dumating na ang oras ng pagtatapos. Iabot oh, may muna. oras pang natira para magbasa ng kaunti. Ano kaya ang magiging resulta? Yehey, Isang A. Perfecto. Ano ang makukuha ko? Ano? Mali ang lahat? F minus? Hoy Kramer, dapat perfecto mong nasolusyonan ang lahat. ka na ng kaunting merienda. Kim, alisin mo ang mga test books sa mesa ko. Oo, salamat. At ngayon, kailangan kong mag-set up ng mesa at makakakain na ako ng tanghalian. Parang nasa bahay lang. Oh, isda. Nakakadiri. Alisin mo yan. Sana hindi ako magutom ngayon. Sige na, bigyan mo ako ng masarap. Uh-huh. Mas mabuti ito ngayon. Oh, pizza. Ayon sa panlasa ko. Ano ang sayo, simpleton? Magkakaroon Oh, ang nanay ko ang naghanda ng tanghalian para sa akin ngayon. Lagi siyang nagiiwan ng mga cute na mensahe. Oh, ang sarap. Isang sandwich ng pusa. Anong sandwich? Cute na mga nota. At ang mga magulang ko ay laging nagtatrabaho. Jane, meron ako magandang ideya. Magpalitan tayo ng tanghalian. Magaling. Wow, napakasarap ng pizza na ito. Salamat. Okay. Tiyak na kulang ng party ang lugar na ito. Jane, huwag kang tumayo dyan. Tara, sumama ka sa amin. Hindi pa ako nakapunta sa ibang party na Sira mas cool pa dito. Para sa inyo ang cocktail Uy, na ito. Uy, ang address ko. Sino ang nagtulak nito? Tawa. Ano ang pinagtutuwan mo? Nag Ni ako, ako hindi ko alam. Ang utang Nakakalia ay hindi ito. utang. Aalis ka. Hiya, hiya. Bueno, Tama. ngayon wala nang gustong maging kaibigan ko. Para sa pera lang ito. Baby, ganun ba? Ah, naiintindihan ko. Nasa pinakamagandang mood ka. Phoebe! Oh, may naisip ako. Pwede kong ipahiram sa'yo ang aking swing. Ginawa ito ng lola ko para sa akin. Heto na. Ngayon, meron ka ng astig na damit. Oh, ano, okay. Babalik ako at kailangan kong mag-usap. Talagang napakaganda nito. Para sa akin talaga ito. Salamat, Jane. Tayo sumayaw. Pero ang makakaguit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey, Mary. Mayroong nasa ilalim ng iyong ilong. Ha. Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti. At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay nasira ito. Kailangan ko ng bago. Hmm, ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ng bagong telepono. Perfecto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perfecto na ito. Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka? Akin? Oo. Magsisimula na ako mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano, nagdrawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan. Nag-do-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras. Wala akong ginawa. Mag-relax. Oh, sige na, mag-relax oh, ka. may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga Mary? pwesto. anong meron ka? Meron ako nito. Perfecto. Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo akin. Oh, ito'y kahilahilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo? Oh, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano, nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone. Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake. Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa paguhit. Oh! Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Hmm, baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito. Oh, baby. Ikaw ay perfecto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay. Kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo tignan gusto ito? Mo. Sinubukan ko. Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device. Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Mm-hmm. Tapos nandito na ito at ayun nga. O, oh, mga salamin ko. nasa na sila? Ayak, uh, nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum. Uh, kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa na mo. Heto na, na. Ha? Oh, akin ito. At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat dapat ka. Hurrah! Oh, wow. Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Hmm, ang sarap. At ang huling piraso. Hmm, guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat. Pwede ba? Uh, pwede ba kaming humingi ng piraso? Okay, sige. Kunin mo. Yum, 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 ah, ang yum. Ang sarap. Medyo, medyo. Isang bagong premyo. Isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, Madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas. Tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Hmm, mga babae. Bigyan nyo ng rating ang aking buhit. Maganda, hindi ba? Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantahin ng mabuti gamit ang mainit na plantsa para matunaw ang tisa, kagaya nito. Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon, mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga krayola, Kukunin ko lang ang mga krayola, Dudurugin sila at, uh, ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura. At magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! -ha, ang liwanag. Tingnan mo iyan. Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko. Mary, magingat ka. Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat Tapos ngayon. na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan. Oo, oh, paano naman ikaw, Jane? Uh, Oo, oh, oh, parang gulo yan. Oo, oh, paano naman ikaw, Ben? Oh, perfecto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin Siapa. ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda? Mary mo Jane, bang kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako. Hayaan yung gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na. Ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta na gusto niyo? Sinubukan ko. Ah, nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah, paano ang mukha ko? Well, pasensya na. Kaya, kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo. Kaya magsimula na tayong mag-drawing. Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, Iyan na, ang karaniwan, gaya ng dati. Tama, guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan, mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling, natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa? Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon ipapakita ko sa'yo ang isang masterclass. Subukan natin. Hmm, Masim. Gusto kong subukan ulit. Mmm, masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang Anong sarap? Mo? Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan. Oh. Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oh, at wala kang iginuhit na larawan? Sige, ipakita, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganoon. Naisip ko na walang ginawa si Mary, pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang original. Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto. Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.